So galing kami rito sa Pinas Asian Store. Bili sana ng spaghetti sauce. Wala. Galing din kami sa may Asian store, sa may Yuen Loi. Wala rin. Naghanap ako kung saan pa pwede makakita ng store ulit para makabili. Ngayon may nakita ako sa Katy. 48 minutes. Eh, yun ang kailangan ni Mrs. Eh. Kakaubusan yata ng spaghetti rito. Lahat yata ng Pinoy eh, magluluto ng spaghetti eh. Oh, no choice. So, kailangan ni Mrs. yun. So, pupuntahan namin. Samahan nyo lang ako. It's time. The search for spaghetti sauce. Sweet style is on. Let's go. After ng ilang mga minutong biyahe, nakarating na kami. Ito siya. Tinda. Filipino store. Pero sana, meron. Oh, get in. May spaghetti sauce po kayo? Oh. Fail, walang spaghetti sauce. Ano ba naman yan? Pero may titingnan daw si ate, baka may stock pa natira. Sana meron. Tayo natin. So fail ang lakad natin. Walang spaghetti sauce. Ano ba naman yan, mga Noypi? Lahat yata tayo magluluto. Ayo.
Malawi. <laughs>
Sabi ni ate, ba't di ka tumawag muna? Sayang. Ay, hindi ko rin naman naisip eh. Malay ko ba, sa layo nito, di ba? Ngayon, pupunta kami sa ano, 10 minutes away from Tinda Pinoy. Dito kami sa H-Mart. Sana meron. Sana meron. The quest for spaghetti sauce continues. Pasok na kami. Makauwi na rin kami. Yup, promising. Kaya na lang. So, ang ending, eh, wala rin kami nakita sa H-Mart. Punta na lang kami sa Seafood City. Kasi Seafood City from H-Mart is 30 minutes. So, doon na lang ako sa Seafood City nagpunta. At alam ko, sure naman na meron yun. Kasi, Pinoy yun eh. At kung tinatanong nyo kung anong spaghetti sauce yun, ito siya. Yan ang spaghetti sauce. Maghapon, 6 na oras ako naghanap nito. Nag-umpisa sa Yuen Loi, pumunta ng sa Conroe. From Conroe, nagpunta ako ng Katy. From Katy, nagpunta ako ng Sugarland. Oh, matakin nyo, diba? Hahanap lang nito. So yun ang istorya ng spaghetti sauce ngayong araw na to. At gagawa kasi ng baked penne si Mrs. Kailangan natin hanapan para may magawa siya. Sama ko ano ko, dalawa kami. Yan talaga. Hanggang sa muli. Paalam. Walawi.